Eh, grabe tambok. Talaga. Ah. Magandang araw mga kababayan. Ngayon tayo magluto ng indong. Napakataba to mga kababayan. Napakasarap. Indong na to mga kababayan, napakabangis sa dagat. Napakatapang. Oo, kapal mga kababayan, no? Madalas to makuha mga kababayan sa pamana o palangre, pangkitang. Yung tawag sa amin dito mga kababayan sa aming probinsya. Mga kababayan, no? Bayo, eh, grabe tambok.
Crispy na crispy ito. Pag maluto mamaya. Papalitan lang natin yung crispy fry para pasok na pasok talaga sa laman. Sabor dyan. Pang crispy.
Salang na natin ang crispy indong. Yan. Wow. Ah! Overload. Talaga. Yung buntot mga kababayan. Ah! Woo! Swerte. Grabe sarap nito. Wow! Eh mga kababayan, pulang-pula na. Ito na mga kababayan. Sabor niya. Ahon na natin mga kababayan. Yummy yummy. Ah, suabe. Ah, ito na mga kababayan. Kakain na tayo. Ito yung sabor niya. Wow. Sarap. Dami tayo.
Oh, pulang-pula yung ating indong sa mantika. Yan. Hanggang suwabe talaga oh. Kapal oh. Yan.
Grabe ka nanam.
Balat mga kababayan. Crispy indong mga kababayan. Napakasarap mga kababayan.
Thank you Lord. Kain na tayo mga kababayan.
Kain na mga kababayan.
Tikman natin itong indong.
Crispy.
Kain tayo.
Ito mga kababayan, no.
Bismillah.
Ah, kataba nito.
Sarap ng ulo. Dito daw ang taba ng indong sa ulo, sabi ng <laughs> mga ninuno namin.
Sabor.
Dito talaga oh. Kapal ng kanyang balat.
At saka na napakaputi ng laman.
Sarap ng balat mga kababayan. Crispy crispy talaga. Ito yung sabor. Lami kayo. Ito mga kababayan, no. Wow.
Subukan nyo rin mga kababayan mag-crispy ng indong. Napakasarap talaga.
Grabe ka sarap na. Suwabe talaga.
Tabis lang yung balat.
Suwabe na suwabe. Yung susunod niya talaga oh. Malaman. Walang kabuto-buto.
Grabe, sarap talaga.
Sawsaw tayo. Mga kababayan.
Tamang-tama lang yung anghang ng ating sausawan mga kababayan.
Napakataba oh. Puting-puti.
Sarap talaga ng luto no. Suwabe talaga.
Ito mga kababayan yung balat oh. Yung kapal oh. Ito yung taba niya oh. Yummy yummy. Ah.
Sa balat pa lang, solve na solve ka na.
Yummy kayo. Juicy juicy.